Orasyon upang magliwanag ang landas ng kinabukasan. Panginoon ng liwanag at pag-asa, Ikaw ang gabay ng bawat hakbang ng aking buhay. Pawiin mo ang dilim ng pag-aalinlangan at palitan ng kaliwanagan ng iyong karunungan. Ituro mo sa akin ang tamang daan na patungo sa tagumpay at kapayapaan. Sa bawat pasya at pangarap na aking tatahakin, nawa ikaw ang maging ilaw ng aking kinabukasan. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin. Di kaya iihip mo sa iyong dibdib. Sa Torah Reputi nito Perarotas, Emot Nok Rex Hedme. Emot Nok Rex Hedme. Emot Nok Rex Hedme. Amen. Gawin ito araw-araw upang magliwanag ang landas ng kinabukasan. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.